Kain po tayo. Kala nyo maganda dito sa abroad. Ganito yung sitwasyon. Makain sa lapag. Yung patungan po ng pagkain ay sabon.
Nahawaan na yata ng amoy yung kinakain.
Ayan, brilliant. Ah. Brilliant pa yan. Pero sabon yan, powder. Kaya tuloy amoy sabon yung <laughs> ano, ito. Sarap ng kain ni ate, oh. Ah, di ba? Dito lang kami kumakain sa lapag. Ah.
Kain po tayo. Tigas ng ano.
Kain lang, te. Mabusog ka lang. Masaya na.
Naku, ang hirap pa naman nitong ano. Ano kaya pag manalunok mo to, no?
Agoy.
Agoy, agoy.
Para ka nang nakawil. Ano tawag doon? Nabinwit ba? Yung ganon, yung sa may ano ng panghuli ng isda. Anong tawag doon sa inyo, te? Ganon. Sa amin kasi ano, taga.
Yung pamingwit, pamingwit.
Maminwit na
Baniit sa amin yun.
nilalagay sa ano, nylon.
Lawin.
Shout out sa inyo guys. Huh, parang live ba? Ah, ganyan lang ulam. Medyo matagal-tagal kumain pagka ganun ang ulam eh. Himay ka ng himay.
Hindi ko nga alam kung ano. <laughs> Ano ba to?
Tapos yung kanin ni ate wala pang bawas.
<laughs>
<laughs> Puro ulam kinakain. <laughs> Ah.
Ang hirap pag natinikan ka ng ganito. Sarap. Diba?
Binigay ng kapitbahay. Tamang-tama, walang ulam.
Hindi nga tumataba, no?
Oh, lalaki nga yan. Di ba guys, pagka ano daw,
<laughs>
<laughs> pag ganito daw ang itsura ng crab, lalaki daw to.
Matulis kasi ang ano,
Kaya ano, payat. Pero pag yung malapad yung dito niya,
babae.
yan, babae. Yun ang narinig ko. Kaya yun din ang sinabi ko kay ate. Oh.
Ganon.
Nine. Diyos ko Lord.
Ito yung kutsara. <laughs>
<laughs>
Kala ko yan ang isusubo mo. <laughs> Huwag sandok.
Ayan.
Di ba? Ang plato, kahit ano, basta malagyan ng kanin. Oh, kita nyo to guys. Lagayan to ng ano, ice cream.
Ice cream.
Social, di ba?
<laughs>
Tapos doon may Coke pa, Coca-Cola. Siyempre naka-live tayo doon sa Popo.
Ay, nakalit ka ng pupo. Wala na yung pupo ko, hindi ko na nagpupupo.
Yan. Kain lang ng kain. Time check tayo.
Ah.
12:27. Wow.
Good morning po sa inyong lahat.
Good morning na. O, di ba? Kumakain pa lang yun, hating gabi. Pagkatapos kain, tutulog na. Oh. Saan ka pa? Kaya lumalaki ang tiyan.
No nga, hindi na tayo nakaka-exercise, no? Buti pa na nasa Rasid tayo, pumupunta tayo ng garden, no?
Wala.
Diba? Ano?
Ngayon wala na te, wala na oras.
Ngayon, wala na.
Hindi na nga makakapagpagupit ng buhok eh.
Paano na?
Noon pa plancha-plancha pa ako. Ganon.
Ngayon, hindi na masuklay. <laughs>
Ngayon wala na, hindi na makasuklay. Pagkaligo, magbihis, alis na kaagad. Hindi na nga nagsusuklay, naglalakad sa daan. Ganon. So guys, bye-bye na sa inyo. See you sa susunod ko na mga videos. Thank you for watching. Please don't forget to subscribe my channel.